Hello mga kanter. Ngayon po ay gagawa tayo ng wirik. Ito. Gagawin natin yung wirik ito. Ito ay welding rod na stainless. Itong ganito. Ito yung ginagawa kong wirik. Dati gumawa na rin ako nito mga kanter. Bali gagawa ulit ako ngayon na pang tawtaw. Gagawin natin yung pang pain sa tawtaw. Yung mga nahuhuli ay yung pang ilalim na isda. Yan. Ito yung gagawin natin. Tapos meron tayong ito mga kikil, yan. Paggawa natin mamaya ng sima ng hook, yung bingwit. Tapos yung pangbutas na pako. Concrete nail ito mga kanter. At saka yung ganitong plies, yan o. Yung gagamitin natin. Yan, bali dalawa ito siya. Yan. Saka vice grip. Ayan o, vice grip. At saka isang martilyo. Yan. Isimulan na natin mga kanter. Ganito lang o. Yung, do, yung dulo niya, ito, yung dulo. Pipitpitin lang natin. Yan, pag ganyan, oh. Hanggang sa lumapad siya. Kailangan sa paggawa nito mga kanter ay matyaga tayo pag gumagawa ng mga ganitong pain. Yan. Bali, baliktaran lang yung pagpukpok mga kanter ng dulo. Ayan o. Ganyan na siya. Ang, kailangan malapad ito. Lalaparan natin mga hanggang dito banda oh. Okay. Ayan o mga kanter. Medyo malapad-lapad na siya ng konti. Nakakapagod lang mga kanter sa braso ang pagpukpok nito dito, nakakapagod. Ayan, ito nga pala mga kanter ang laki ng anang welding rod na ito na stainless. Kasing laki siya nito oh, yung barbecue stick, yan oh. Par magkasing laki lang sila. Yan oh. Kasi laki-laki ng barbecue stick na patusok sa mga banana cue. Ayan, mga barbecue. Ayan, magkasing laki lang yung size nila. Hindi ko lang alam kung anong size nito mga kanter, pero ganito kalaki oh. Yan oh.
Yan, kung napapansin niyo mga kanter, medyo patiko siyang pag ganyan, no? Yan, medyo patiko. Ang pukpok nito, dito siya pupukpukin ng martilyo. Para ito siya medyo tumuwid ng pag ganyan, no? Matatanggal itong medyo patiko na ganyan. Bali, ang pukpok niyo dito lang banda. Kasi kung baguhan ka pa lang sa paggawa ng ganito mga kanter, minsan ay hindi mo ito makontrol ang pagpukpok. Tumitiko ito siya, gumanyan, bumabaluktot. Kaya kailangan pagbaluktot ng ganyan, dito mo siya pukpukin. Tapos pag dito naman siya, ito naman ay bumaluktot, dito mo rin siya pukpukin para tumuwid siya, bumalik sa dati. Ganun lang mga kanter yung technique. Baliktaran lang, pag pukpok mo dito, dito mo naman, baliktaran mo naman siya, dito mo na siya pukpukin ng martilyo para tumuwid siya. Ganun lang mga ang diskarte mga kanter. Kasi pag baguhan ka pa lang sa paggawa ng ganito, talagang maraming welding rod ang sisirain mo na na ano, na maraming welding rod ang masisira mo bago ka makagawa ng perfect na ganito mga kanter. Ang paggawa kasi nito ay patyagaan talaga. Kailangan ay matyaga ka. Pero kung mga master, yung sa mga master na, yung kabisado mo na, ay madali na lang itong gawin. Mga dalawang oras nga ito, kayang-kayang gawin ng mga dalawang oras. Yung iba nga, yung mga master na gumagawa ng ganito ay kayang gumawa ng sampung piraso sa isang araw. Yung ganitong mga wirik. Yan. Dito sa amin sa Romblon, maraming gumagawa ng mga ganitong pain, mga kanter. Yung mga ganito. Ako ay nakita, napanood ko lang din ito sa mga marurunong gumawa dito sa Romblon. Kaya yan, sinubukan kong gumawa. Pero matagal na akong gumagawa ng ganito mga kanter. Yung mga ginagawa ko, yung mga panggamit lang. Kasi hindi naman ako makapagbenta ng ganito dahil malayo dito sa amin ang L B C. Na tawid ni tawid dagat pa. Nandito po kasi kami sa isla. Isla ng Sibuyan. Bale yung Romblon-Romblon ay nakahiwalay po kasi yun na isla dito sa amin, sa lugar namin. Bale sa mismong Mismong Romblon-Romblon, yung sa bayan ng Romblon-Romblon, yung L B C. At saka kung magpapadala ka nito mga kanter, kung may o-order, kung magpapadala ka nito, kailangan yung bibilhin mo ay maramihan para bawi sa shipping fee. Mahal kasi dito ang singil ng L B C pag pinadala mo, maraming dadaanan mga kanter. Yan. Kaya kung may mga talent din kayo sa mga ganitong paggawa ng mga pain, kayang-kaya na itong gawin, gayahin mga kanter, yung mga marurunong dyan. Kaya nyo gayahin to, yung mga ganito. Okay na itong yung lapad niya tsaka yung haba. Nasa ano siya, nasa ayan oh, three in, three and a half inch na yung haba niya, ayan oh. Bali dito na siya ganyan oh, kahaba. Bali dito tayo gagawa ng yung pinakabingwit niya. Yan mga kanter, okay na ito yung haba niya. Yan. Bali butasan natin siya dito. Ito yung ginagamit ko pang butas, yung concrete nail. Yan. Ayan o mga kanter, oh, may butas na siya. Ayan. Bali lalakihan na lang natin yung butas niya. Ganito lang yung pagbutas. Yan, lalagyan na sana natin dito ng pinaka bunganga niya mga kanter. You know.
Ganyan lang. Yan. Okay. Tapos, tapos ito tatabasin natin ito. Ito, pati dito. Oh, ayan ang mga kanter. Okay. Bali, ito, babayagan ko na lang ito para makortehan ng maganda. Mahirap kasi ma yung grinder, hindi natin makontrol yung pagtabas dito, baka tumiko. Okay.
Yan, lilihain lang natin mga kantir para matanggal yung mga gasgas at pinukpukan ng martilyo. Yan. You know. Bali, hindi ko na na-videohan yung pag ano ko dito ng bayag. Inanon ko lang siya dito ng bayag, yung kikil. Ito oh. Ito yung pinang ano ko dito oh, pag ganyan oh. Bali, papadaanan lang siya dito ng kikil. Yan. Pati dito. Para magmukha siyang may palikpik. Yan oh. Ito lang ang ititira natin, yung kikil. Pag ganyan oh. Okay. Tapos ito, ang number nitong liha ay one twenty. Yung liha na one twenty. Bago ang pang-finish ko dito, na, numero two hundred at saka yung pang-finishing one thousand na liha. Ayan oh, ito yung gamit kong liha. Ayan oh. six hundred pala ito, ayan oh, six hundred. Tapos yung isa one thousand. Ito. Ito yung isa one thousand ito. Ayan oh, one thousand. Ito yung pang-finishing natin. Mamaya, mamaya, maya. Bali, dito ko muna siya kinukuskus sa one twenty na liha. Ganyan oh. Pag napin, na ano na ito, nalinisan ko na siya. Ito naman ang gagawin natin. Gagawa tayo dito ng bingwit.
Yan. Kaya natin pinupukpok ito dito, ito. Kaya pinupukpok yan ng martilyo. Yan ang yung magpapatibay sa kanya para pag kinain siya ng malaking isda, hindi siya mauunat ito, hindi mauunat ng paganyan, ng paganyan. Kaya natin pinupukpok. Yan. Okay na yan mga kanter. Yan mga kanter. Bali, pipinis, ano na lang ito, konting linis na lang para maging makintab na siya ng maganda. Yun o. Hmm. Ayan yung kanya oh. Yung bingwit, yung hook. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang mga kanter yung aking video. Salamat sa inyong panonood. Sana ay nakatulong yung video ito na makapagbigay sa inyo ng idea kung paano ang paggawa mga kanter. Pwede nyo itong gayahin mga kanter, yung mga ganitong pain. Yung sa mga magagaling gumawa dyan ng mga pain. Kayang-kaya nyo itong gayahin mga kanter. Yan. Meron na tayong pain sa pangtawtaw, pangbira-bira. Okay, thank you.